Alam niya kung ano ang kailangang gawing mabuti kahit hindi sabihin sa kanya. Amen? Yes, totoo yan. Kung may bunga ng pagbabago sa ating ugali, sa ating pakikitungo sa kapwa, at sa ating paglilingkod, doon makikita na tunay tayong nakinig at tumugon sa tawag ng Diyos. Kaya sa pagpapatuloy po natin ng banal na pagdiriwang na ito, ano po ang hamon sa ating minamahal ko mga kapatid? Tigilan na natin ang pagiging asal bata. Mareklamo, puna dito, puna doon, at walang nakikitang tama. Sa halip, magpakahinog tayo sa ating pananampalataya. Huwag hayaang sarado ang puso, kundi laging bukas sa tinig ng Diyos. Kung ang pintuan ng puso ay bukas, walang aral na masasayang. Pero kung ito'y sarado, kahit mismong Diyos ang kumatok, hindi siya makapapasok. Amen. Mga kapatid, ipinahayag ng mga propeta ang pagdating ng ating mananakop sa pamagitan ng pagpapahayag ng pagsisisi sa mga kasalanan. Ipinahayag ni Juan Bautista ang kanyang pagdating sa diwa ng pagsisisi. Manalangin tayo sa tulong ng Diyos habang ating sinasambit, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang simbahan naway patuloy pang umunlad at higit pang humikayat sa mga sumasampalataya sa maluwalhating hapag ng kaharian. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang mayayaman at ang dukha naway hindi umiwas sa hamon ng kaharian. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Tayo naway tumugon ng may katapatan sa tawag ng pagbabalik loob. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Lahat tayo naway magtalaga ng ating sarili sa gawaing pangkaharian. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang mga yumao naway mabuhay sa tahanan ng Panginoon at magbunyi sa hapag ng buhay na walang hanggan. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Kalakip po ng ating mga panalangin at pasasalamat, itaas din natin sa ating Diyos Ama sa langit ang mga sumusunod na intensyon. Pasasalamat ng Miko Water Refilling Station, Chody, Christy, Tristan Christopher Mataro, Alfredo at Marlene Cabotaje, Marcin at Melby Umanya at Pamilya, Divine Claudio, Remlicop Construction Corporation, Ray at Viola del Socorro at Pamilya. Gayun din po para sa mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan, katulad ni na Maria Alicia Banghit, Grover Banghit, Adora Ramos, Father Lamberto Ramos. Para sa mga personal na kahilingan pa rin ni Berto at Emily Cup at Pamilya, Julia Vista, Flor Mateo, Maria Luisa Vidalio Santiago, Alain Razalan, Sister Maria Cristina Nicolas, Risa Pabayo, Tristan Christopher Mataro, Alan J. Nicolas, Angelica Joyce Caballes, Corina Cyril Sermonia, Keo del Socorro, Viola del Socorro, Herbacio Gregorio Corazon Saher. At para sa maagang pagaling ng may mga karamdaman, lalong-lalo na po sina Emily Cop, Edgar Ordonia, Benny Lim, Nina Glacian, Sofia Pagdanganan, Jocelyn Oliveros, Cielo Odette Joenias Geronimo, Sinaida Caballes at Rosita Navarro. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ama naming nasa langit, inaanyayahan mo kami upang makapiling ka sa iyong kaharian. Ngayong nananalangin kami para sa iba, tulungan mo kaming maisama sila sa hapag na inihanda ng iyong anak na si Jesu Kristong aming Panginoon.
Amen.
Ang alay puso,
Tinapay at alak na sa iyo'y inikaloob. Kalugdan mo mga munting handog, tanda ng pag-ibig at
Manalangin kayo mga kapatid upang paghain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal.
Ama naming lumikha, maawain mong dinggin ang aming mga pithaya at paunlakan mo ang paghahaing aming inihanda upang mahandog ng bawat isang nagbigay para sambahin ang banal mong ngalan ay magkamit ng karagdagan mong kasiyahan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan.
Amen.
Sumainyo po ang Panginoon Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa.
At sumaiyo rin. Itinaas na namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Marapat na siya ay pasalamatan.
Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikay aming pasalamatan. Ikinalugod mong likhain ang sanlibutan na iyong pinagbabago at idinarangal sa pamagitan ng iyong anak na kinalulugdan. Kaya't utang na loob ng iyong mga itinatangi at ng mga banal na kapiling mong lagi ang iyong paggiliw at pagkakandili. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sinawalang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Santo, Santo, Santong Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, Hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, Hosana sa kaitaasan.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng Espiritu, gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niyang tinapay. Pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya yon. Iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman, noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin."
Ang misteryo ng pananampalataya.
Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang naglalakbay sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaysa ni Leon na aming Papa, ni Roberto na aming Obispo, at ng Tanang Kaparian. Kaming lahat na natitipon ngayon sa banal na pagdiriwang na ito. Alalahanin mo rin mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat na mga pumanaw. Mga kaluluwa ni na Felicissimo, Amada, Ramil, Meli, Rolando, Simeon Junior at Senior, Damiana, Russell May, Liwayway Lourdes, Father Danny, Gerardo Erlinda, Eleonor, Father Rosauro, Father Sunny Nemia, Rodolfo Bayani Junior, Maria Ana Rosalia, Remedios, Maricho, Honorio, Rosario, Enrique Avelina, Mariano, Elena, Danilo Senior, Emmanuel, Jacinto, Marina, Teofilo, Bibiana, Edgardo, Pedro Junior, El Elvira, Dores, Rolando Senior, Milagros, Guillermo Senior, Marta, Ricardo Senior, Alessandra, Wilfreda, Helen, Josefa, Jacobo, Adela, Victoriano, Carmelita, Bibien, Vander, Renato, Lydia, Joel, Vili, Cora, Shiana, Crescenciano at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong walang nakalaala. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo po at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos at aming ina ng laging saklolo, ni San Jose na kanyang kalinis-linisang esposo, kaysa ng mga apostol at lahat ng mga banal, aming patron si San Diego, gayon din sina San Roberto at San Ildegario, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen. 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 Sama-sama po tayong lumuhod sa ating Diyos Ama sa langit. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Iniling namin kami adiya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo.
Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Panginoong Hesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya, huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan po ng Panginoon ay laging sumainyo.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, magbigayan po kayo ng tanda ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace be with you.
Kapayapaan po sa inyong lahat. Ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Mga kapatid, sa atin pong pananampalataya, narito ang ating Panginoong Hesu Kristo, ang Kordero ng Diyos na nag-alay ng kanyang buhay para sa ating kaligtasan. Mapapalad tayo na patuloy niyang inaanyayahan.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Pagsanggalang na ako ng katawan ni Kristo para sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Amen.
Panalangin kay San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, iligtas mo kami sa panganib, maging aming sandigan laban sa kasamaan at panlilinlang ng demonyo. Sinasamo namin na puksain nawa siya ng Diyos, at gawin mo, o Prinsipe ng mga hukbo, sa kalangitan, sa kapangyarihan ng Diyos, itapon sa impyerno si Satanas at ang lahat ng masasamang espiritu na umaaligid sa mundo at nagtatangkang ipahamak ang mga kaluluwa. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang aming kaloob naway pagharian ng aming tinanggap na pakikinabang upang huwag ang diwa namin ang umiral, kundi ang bunga ng pagdiriwang ang laging mamamayani sa amin. Sa pamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang patuloy po nating pamiminto sa ating mahal na patron, San Diego de Alcala. San Diego, pinapuri ka totoo.
Antipona. Ang mga kababalagang gawa ng katawan ni San Diego ay ang mga bingi ay nakarinig, ang mga pipi ay nakapangusap, ang mga masasaktin ay gumagaling, ang mga demonyo ay pumapanaw sa mga katawan ng taong pinamamahayan, at ang mga may sakit na malubhang inaabot na ng kamatayan ay pinagsasaulian ng buhay. Ipanalangin mo kami, mapalad na San Diego.
Nang kami maging dapat magkamit ng mga pangako ni Hesukristo.
Panalangin. Diyos na makapangyarihan sa lahat, na walang katapusan, na sa kagilagilalas na lalang, inihalal ang mga mababa sa mundo, nang malinlang ang mga matataas. Pagkalooban mo kami ng kababaan ng loob, nang sa mga maawaing panalangin, ng mapalad na konfesor mo na si San Diego, ay maging dapat kami na iyong itaas sa grasyang palagi doon sa langit, alang-alang kay Hesukristong Panginoon, siya nawa.
San Diego de Alcala, mahal naming patron, So maraming salamat po sa inyong patuloy na pakikiisa sa pagdiriwang ng Banal na Eukaristiya, gayon din sa mga patuloy na naglilingkod.
ipanalangin mo kami.
Since hindi na naman po dinasal ang uh, nobena sa Perpetual Help kanina, so pagkatapos po ng misa, dadasalin po yun. Ano, ano? At kung hindi po, it, maganda nga po sana na laging nakalagay dito yung, yung ano natin, yung ano po, ano, ay medyo nahirapan kasi nilagyan ng, uh, ito to, nilagyan ng stand sa harapan o ano, kaya hindi nakuha ng mga nanay natin. So, ang maglalagay na po niyan dito tuwing Wednesday ay either si P J po, si Odek, si Benjo o si Direk. Ang dami po nating kasama dito mga bata. Ano po? So, para hindi na nahihirapan yung mga may edad na itulak dito yon. Ano po? Kasi sa mga pinanggalingan naman na po, po namin parokya, sila naman po ang naglalagay talaga ng ano na yan, image. Ay dati kayo po, di ba ano? Ay inaharangan po kasi ng pinaglagyan ng Ano na po natin, ng poon din po natin dito, no? Sige po. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ay, yung mga may birthday pala muna, baka magalit. Oh, dali, lapit na yung may birthday. Yan. Ayan, magpapaalmusal po yan sa inyo, sumama kayo sa kanya sa Jollibee, no? Ayan, malapit, ang lapit-lapit ng Jollibee dito, no? So, pakiyuko ang iyong ulo at kasama ng lahat ng may birthday ay kayo ipagdarasal, okay? Panalangin ng pagbabasbas para sa mga nagdiriwang ng kaarawan. Mapagmahal at putihin naming Diyos sa masalangit, kami po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo, lalong-lalo na po para sa handog mong buhay. Dinggin mo po ang panalangin ng mga alagad na gumugunita ng kanilang kaarawan sa araw na ito at nagagalak sa handog mong buhay at pag-ibig, pamilya at kaibigan. Pagpalain mo po sila sa pamamagitan ng patuloy na pananahan sa kanila at kupkupin mo sila sa iyong pagmamahal upang matamasa nila ang darating pang mamasayang taon. Lahat na ito na maging kalugod-lugod sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamagitan ni Kristong aming Panginoon.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ayan, palakpakan natin ang ating birthday celebrator. Okay. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Iyumuko kayong lahat hingin ang pagpapala ng Diyos. Gawaran nawa kayo ng mapagpapala ng maoing Diyos upang lagi ninyong mapahalagan ang kanyang karunungan nagdudulot ng kaligtasang walang hanggan.
Amen.
At naway pagpalain po kayo, gabayan at pakaingatan, kasama na rin po ang inyong mamahal sa buhay ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Tapos na ating pagdiriwang ng Banal na Eukaristiya, humayo kayo, taglay pa rin ang kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.
Inang sa langis, kami ay sa Diyos Ama namin.
Ave Maria,